To our YouTube channel. So, pakita ko sa inyo guys. So, nandito ako ngayon sa Manila. So, pakita ko sa inyo yung tawag nito, yung Commonwealth. So, andun yung Commonwealth, oh. Yun. So, andun yung Commonwealth. Madaming sasakyan. So, itong part na ito, pakita ko sa inyo. Yung part na yan ay malalim. Yung tinuturo ko ay malalim. So, pagtawid nyo dun sa overpass, ay makikita nyo na mataas, medyo matarik. So, pakita ko sa inyo, matarik. Mga motorista tayo dumadaan. Tapos yan, yung kabilang kanto na yan ay sakayan ng tricycle. Tapos yun, madaming, so may mga ano eh. Nandito tayo sa Sandigan. Yan ang Sandigan, Sandigan. So sa mga nanonood dyan, Sandigan. So pakita ko sa inyo, nandito. Yan, pakita ko sa inyo ha. Hindi ko alam. Try natin dito. So akyat kami ng overpass. So kasama ko yung asawa ko. So nag-try na kami doon. So sa mga followers natin, sa mga subscribers natin, pakita ko sa inyo yung overpass, kung gaano ka taas yung overpass. So may mga kotse. Dito tayo. So paalam ko lang sa inyo, nandito tayo sa Manila. Sa inyo pala. Ayan, so dumadaan, so may mga papasok at palabas. So pakita ko lang sa inyo. So nandun pa. So dito, akyat tayo. So kailangan nyo talaga umakyat. Mataas. So kailangan nyo talaga umakyat ng overpass pataas. At saka ito lang yung daanan ng mga tao. So lalakarin mo talaga yan. So ganon. So nandun. So maraming mga sasakyan. So kung taga Maynila ka man, at saka kung taga probinsya ka man, taga Masbate ka, taga saan ka, comment ka sa baba kung taga dito ka at i-shoutout kita.